Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril four, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng araw na ito, ikaw ay naglalakbay sa isang landas kung saan ang iyong likas na kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon ay nagliliwanag ng higit pa kaysa dati. Ang iyong abilidad na umangkop at mamuhay ng maayos sa iba't ibang kapaligiran ay lalong tumitibay ngayon, na nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating sa iyong landas. Ito ay isang araw ng pagkakataon, isang panahon kung kailan ang iyong kakayahan sa pakikisalamuha at pag-aangkop sa iba ay nagiging susi sa iyong tagumpay. Habang patuloy na umuusad ang araw, hayaang ang enerhiya sa iyong paligid ay gumabay sa iyong mga iniisip at desisyon. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, maaaring mapansin mo ang pagtaas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Ang iyong katalinuhan, bilis ng pag-isip, at kakayahang makahanap ng malikhaing solusyon ay nasa pinakamataas na antas. Mas magiging madali para sa iyo na makipag-ugnayan sa iba at dalhin ang iyong mga ideya sa harap ng mga taong maaaring magbigay ng suporta o inspirasyon sa iyo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay mas lalong tumatatag at nagiging mas may tiwala sa iyong sariling kakayahan. Habang lumilipas ang oras, madarama mo ang pagyakap ng init at pagmamahal mula sa mga relasyon na iyong pinapahalagahan. Ang malalapit mong koneksyon sa pamilya, kaibigan, at mga taong malapit sa iyong puso ay nagiging mas makahulugan sa araw na ito. Mahalaga ang pag-aalaga sa mga relasyon, at ngayon ay isang magandang araw upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga mahal mo sa buhay, magbigay ng suporta sa isang kaibigan na nangangailangan ng iyong tulong, o simpleng ipahayag ang iyong pasasalamat sa mga taong nagbigay ng kahulugan sa iyong buhay. Sa iyong pakikisalamuha, maaaring may lumitaw na mga damdamin ng kawalan ng katiyakan o ambibalensya sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ito ay isang natural na bahagi ng proseso ng paglago, at sa halip na labanan ito, subukang unawain kung ano ang nais nitong ipahiwatig.
Ang pagninilay at pagmumuni-muni ay makakatulong upang makita mo ang mas malaking larawan at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga desisyon. Ang paglikha ng espasyo para sa kaliwanagan at tiwala sa sarili ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon upang harapin ang anumang pagsubok. Sa araw na ito, hinihikayat kang mag-isip sa labas ng kahon at palayain ang iyong imahinasyon. Ang iyong malikhaing kaisipan ay isang mahalagang sandata, at ngayon ay ang perpektong pagkakataon upang ito ay gamitin sa mas mataas na antas. Ang mga ideya at solusyon na maaaring lumitaw ay maaaring maging susi sa iyong tagumpay sa hinaharap. Huwag matakot na subukan ang bago at mag-explore ng mga posibleng landas na hindi mo pa nasusubukan. Ang pagiging bukas sa pagbabago at ang kakayahang tumanggap ng bagong pananaw ay magdadala sa iyo sa isang direksyon na puno ng kasaganaan at kagalakan. Sa aspetong personal, ito rin ay isang mainam na araw upang bigyang pansin ang iyong sarili. Sa kabila ng iyong abalang iskedyul at mga responsibilidad, huwag kalimutan ang pangangalaga sa iyong kalusugan at kagalingan. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong katawan at isip, maaaring ito ay sa pamamagitan ng ehersisyo, meditation, o simpleng pagtanggap ng positibong enerhiya mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Tandaan na ang kalusugan ay isang yaman na hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa aspeto ng trabaho o negosyo, maaaring may mga bagong oportunidad na darating sa iyo ngayon. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba ay magiging malaking bentahe, kaya gamitin ito upang palawakin ang iyong koneksyon at makahanap ng mga bagong paraan upang mapaunlad ang iyong sarili. Kung ikaw ay may proyekto na nais simulan, ito ang tamang panahon upang gawin ito, dahil ang iyong isipan ay nasa pinakamataas na antas ng pagiging produktibo at pagiging epektibo. Sa larangan ng pananalapi, ito ay isang araw na dapat mong pag-isipan kung paano mo mas mapapamahalaan ang iyong mga gastusin at ipon. Ang pagiging matalino sa pera ay isang mahalagang aspeto ng buhay, kaya ngayon ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang iyong budget at tiyakin na ikaw ay nasa tamang direksyon patungo sa pinansyal na kasiguruhan. Ang pagiging disiplinado sa pera ay magbibigay sa iyo ng mas malaking kakayahan upang matupad ang iyong mga pangarap sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay asul, sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at emosyonal na balanse.
Ang maswerteng numero mo ay pito at dalawampu, na parehong may dalang enerhiya ng katalinuhan, kaalaman, at kakayahang makita ang mas malaking larawan. Para sa maswerteng gawain, subukang gumawa ng isang bagay na magpapalawak ng iyong kaisipan, maaaring ito ay pagbabasa ng isang makabuluhang libro, panonood ng isang dokumentaryo na magpapayaman ng iyong kaalaman, o pagsali sa isang talakayan na magpapalalim sa iyong pang-unawa sa mundo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang suriin ang mga nangyari at kung paano ka lumago mula sa mga ito. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang mga sandaling nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang maaari mong gawin upang mapanatili ang positibong enerhiyang ito sa iyong buhay? Sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matalino, mas matatag, at mas may tiwala sa iyong sarili. Sa mga susunod na araw, ipagpatuloy mo ang pagiging bukas sa mga bagong oportunidad. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong tapang at determinasyon ay ang iyong pinakamalalakas na sandata, kaya gamitin ito upang maabot ang iyong mga pangarap. Tandaan, ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran. Ang mga bituin ay maaaring magbigay ng gabay, ngunit nasa iyong mga kamay pa rin ang paggawa ng mga desisyong magdadala sa iyo sa mas maliwanag na hinaharap. Ipagpatuloy ang pagiging inspirasyon sa iba, at hayaan mong ang iyong liwanag ay patuloy na magningning, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga taong nagmamahal at naniniwala sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.